Madalas na kinakailangan labanan ni Padre Pio ang diyablo. Ang kanyang mga pakikipagtunggali ay nagbigay sa kanya ng mahusay na pagkilatis kung paano gumagana ang prinsipe ng kadiliman. At ang mga kaalamang ito ay naipasa niya sa kanyang mga espiritual na anak, lalong-lalo na sa kanyang mga liham sa kanila. Lahat tayo ay dumadaan sa lahat ng uri ng tukso ng diyablo. Kaya sa pagtatanghal ngayong araw, aking ihahatid sa inyo ang ilang payo ni Padre Pio upang kilalanin natin ang udyok ng diyablo at ang kaibahan nito sa inspirasyon ng Diyos sa ating mga puso. Alamin ang mga detalye, huwag bibitiw at manatiling nakatutok. Narito ang payo ni Padre Pio. Ang mga tukso, panghihina ng loob, at kaguluhan ay ang mga paninda na inaalok ng kaaway. Tandaan ito, kung ang demonyo ay nag-iingay, ito ay palatandaan na siya ay nasa labas pa at wala pa sa loob. Ang dapat ikatakot natin ay ang kanyang pagiging payapa at pakikipagkasundo sa kaluluwa ng tao. Ang pinakamahusay na paraan ng pag-iingat sa iyong sarili laban sa tukso ay ang sumusunod. Bantayan ang iyong mga pandama upang iligtas sila mula sa mapanganib na tukso. Iwasan ang kahumbugan. Huwag hayaang maging mapagmataas ang iyong puso. Kumbinsihin ang iyong sarili sa kasamaan ng pagiging kampante at pagiging bilib sa sarili. Tumakas mula sa puot. Manalangin hanggat maaari. Kung malalaman lamang ng kaluluwa ang merito na natatamo ng isa sa mga tukso na tiniis at pinagtagumpayan, matutukso itong sabihin, "Panginoon, padalhan mo pa ako ng mga tukso." Tandaan na hindi pakiramdam ng pagkakasala ang bumubuo sa kasalanan, kundi ang pagsang-ayon sa kasalanan. Ibig sabihin yung consent sa Ingles, no? Ang malayang kalooban lamang ang may kakayahang maging mabuti o masama. Ngunit kapag ang kalooban ay napapabuntong hininga sa ilalim ng pagsubok ng manunukso at hindi ninanais ang inihaharap nito, hindi lamang walang kamalian dito, kundi ito ay isang kabutihan. May isang taong nagreklamo kay Padre Pio na nahihirapan daw siya sa lahat ng kasalanang nagawa niya. Sumagot si San Pio, Yung nararamdaman mo ay pagmamalaki. Ang demonyo ang nagbibigay inspirasyon sa iyo sa ganitong damdamin. Hindi ito tunay na pamimighati. Sumagot ang nagsisisi. Padre, paano ko makikilala kung ano ang nagmumula sa puso at binibigyang sigla ng ating Panginoon at yung sa halip ay inuudyok ng diablo? Makikilala mo ito, sagot niya, laging sa pamamagitan nito. Ang Espiritu ng Diyos ay dahil sa kanyang awa. Ang espiritu ng demonyo sa kabaligtaran ay ginagatungan, inuubos ang ating pasensya at nagpapadama sa atin sa ating kalungkutan na parang galit laban sa ating sarili. Samantalang ang ating unang pagkakawang gawa sa kapwa ay dapat para sa ating sarili, at kaya kung ang ilang mga pag-iisip ay nakakagambala sa iyo, ang pagkabalisa na ito ay hindi kailanman nagmumula sa Diyos na nagbibigay sa iyo ng katahimikan bilang espiritu ng kapayapaan. Ang gayong pagkabalisa ay nagmumula sa diablo. Kaya kapag nanggagaling sa Diyos, tayo ay kalmado at hindi tayo nanginginig o nagkakaroon ng kung ano-anong mga kaguluhan sa pag-iisip. Samantalang ang diablo ay ikaw ay ginugulo ang inyong damdamin. Kaya sa pamamagitan nito, kahit maganda iniisip nyo, pero kinakabahan kayo, magulo ang isipan nyo, siguradong yan ay nanggagaling sa isang masamang espiritu. Sapagkat ang Diyos ay hindi kailanman gagalaw ng ganong paraan. Lagi siyang mapanatag, mapayapa, at matiwasay. Ang larangan ng labanan sa pagitan ng Diyos at ni Satanas ay ang kaluluwa ng tao. Nasa kaluluwa ang labanan sa bawat sandali ng buhay. Ang kaluluwa ay dapat magbigay ng malayang pahintulot sa Panginoon upang ito ay pagtibayin niya sa lahat ng aspeto at sa lahat ng uri ng sandata upang maliwanagan niya ang kaluluwa sa kanyang pakikipaglaban sa kadiliman ng kamalian. Na ito ay mabihisan ni Hesukristo ng kanyang katarungan, katotohanan, ng kalasag o panangga ng pananampalataya, ng salita ng Diyos upang madaig ang gayong makapangyarihang mga kaaway. Upang mabihisan ni Hesukristo, kinakailangan maging manhid sa sarili. Ibig sabihin, walang pakialam sa sarili. Dapat magibabaw ang Espiritu ng Diyos sa atin. Ang nagmumula kay Satanas ay nagsisimula sa katahimikan at magtatapos sa bagyo. Kawalang pakialam at kawalan ng interes. Tahakin mo ang daan ng Panginoon sa pagiging simple. Huwag mong pahirapan ang iyong espiritu, magsalita ng totoo at laging ang totoo.
Huwag maging abala tulad sa mga gawain ni Marta na makakalimutan mo ang katahimikan ni Maria. Ito ay patungkol doon sa nangyari nang bumisita ang ating Panginoon sa bahay ni San Lazaro at nandun si Santa Marta at si Santa Maria Magdalena. At si Santa Marta ay abala doon sa kusina, nag-aasikaso, no? At samantalang si Maria ay agad na umupo sa harap ng Panginoong Diyos, Panginoong Hesukristo, at nakinig sa kanyang mga sinasabi at ipinapaliwanag. Yun ang ibig sabihin na sinasabing huwag maging abala tulad sa gawain ni Marta at makalimutan mo ang katahimikan ni Maria. Ang mga bagay na espiritual ay mas matimbang at mas mahalaga. Naway ang Birhen na lubos na pinagkasundo sila sa isa't isa ay maging matamis mong huwaran at inspirasyon. So, kailangan natin maging balansehin yon, no? Yung ating pagiging abala sa ating mga aktibidades, sa ating mga gawain, at ang ating buhay espiritual. Dapat balansehin natin sila. Kinakailangan mong bantayan ang lahat ng iyong mga pandama, lalo na sa inyong mga mata. Ang mga mata ito ay paraan kung saan ang lahat ng pagkahumaling at alindog ng kagandahan at tukso ng kalamnan ay pumapasok sa puso. Kapag ang nauuso, yung fashion, tulad ng sa ating panahon, ay patungo sa pang-uudyok at inilalantad kung ano ang dati maling isipin, ang pag-iingat at pagpipigil sa sarili ay dapat mangibabaw. Sa tuwing kinakailangan, dapat ibaling ang paningin at iwasang isipin ang mga ito. Sikaping pag-isahin ang pagiging simple ng mga bata sa pagiging pagkamaingat ng mga matatanda. Huwag pangunahan ng takot. Si Jesus ay mas makapangyarihan kaysa sa lahat ng impyerno. Sa pagtawag sa kanyang pangalan, ang bawat tuhod sa langit, sa lupa at sa impyerno ay dapat yumuko sa harap ni Jesus. Ito ay isang aliw para sa mga mabubuti at malaking takot para sa mga masasama. At iyan ang ilang payo ni Padre Pio upang labanan ang mga tukso at kung paano natin malalaman ang pagkakaiba ng inspirasyon ng Diyos sa mga udyok at tukso ng diablo. Ngunit kailangan din nating pagtibayin ang mga ito sa pamamagitan ng ating mga panalangin at sakramento ng simbahan tulad ng kumpisal at Eukaristiya. Sila ay ang mga batis ng grasya at biyaya upang palakasin ang ating kaluluwa at ang mga sandata laban sa pagsalakay ni Satanas. Kaya't samantalahin natin sila at pagyamanin ang ating buhay espiritual sa pamamagitan nila.
At yan po ang ating pagtatanghal ngayong araw na sana'y nakapulutan po ninyo ng aral. At kung naibigan po ninyo ang ating pagtatanghal ngayong araw, mangyaring mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang videong ito. At para sa mga bagong tagapanood, huwag po kayong mag-atubili na mag-subscribe sa aming channel ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya o ang notification bell sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas na mga episodyo sa hinaharap. Gawin ito at maisasama namin kayo sa aming susunod na pamisa na ipinagdiriwang sa bansang Pransya. At kung nais niyo po kaming suportahan, mangyaring bisitahin ang aming website sa www.angtinignipadrepio.ph, www.angtinignipadrepio.ph at doon po ninyo matutunghayan ang mga pagpapaliwanag kung ano po yung aming grupo ng mga buwan ng mga donante at taga-abuloy. At makikita po ninyo doon kung paano po ang pagbibigay ng donasyon. Ngunit mas mabuti pong ipagbigay alam ninyo sa amin ang inyong mga impormasyon, inyong pangalan, address, email, at ang inyong CP number at kung ano po ang inyong monthly pledge sa pamamagitan ng pag-email sa angtinignipadrepio@gmail.com. angtinignipadrepio@gmail.com. Sapagkat ang aming online form po dun sa aming website sa kasamaang palad ay hindi po gumagana. Kaya mas mainam po na mag-email po kayo sa amin. At hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.